So, karong nga bulan ba, July ano. So, we are celebrating Nutrition Month. Ang ako lang unta, mga kaistorya, nga kini untang pag-celebrate nato sa Nutrition Month, dili lang unta nga kana bitong pang kuan lang, pang press release lang or for the sake of compliance lang, mga kaistorya, tungod kay nakita nato, mga kaistorya, nga ang Pilipinas naa poy issue on health because of lifestyle. When you say lifestyle, mga kaistorya, apil na ana ang mga eating habits every Filipino. If you have noticed, mga kaistorya, nagkabata og nagkadaghan ang mga adunay diabetes, taas ang blood pressure, nagkabata ang nagka problema sa ilang kidney. And according sa study, dako kayog factor ana, mga kaistorya, ang atong lifestyle, ang atong eating habit. Ilabi na karon, mga kaistorya, nga uso na kaayo ang mga online food. Di ba? Aside from the drive-through, the fast food, you can order your food online, and most of those foods are kulang sa mga nutrients and daghag sugar, daghag oil, daghag salt. So unsa may resulta na, mga kaistorya? Pag sugar, diabetes, pag oil, cholesterol, which will lead to high blood, pag salt, kidney. So since we are celebrating Nutrition Month karon, kung ako lang galing unta, mga kaistorya, gusto na ako Nutrition Month kada bulan eh. Kay kinahanglan man gud ang mga Pilipino karong mga panahona, labi na mga batanon, kay according sa study sa UNICEF, nagkabata pod ang mga nakasakit og mga kana high blood, diabetes due to overweight or obesity sa mga kabatanunan, mga istorya. So, <clears throat> i-promote nato, intensified nato, mga kaistorya, ang campaign sa Pag-introduce sa mga nutritious foods. Simple, i-introduce nato ang pagkaon og utan. Itudlo nato sa mga kabatan-unan ug sa tibuok katawhan ang pagkaon sa utan. Abi ninyo, mga istorya, kung tiyaga lang bitaw ta. Kung tiyaga lang bitaw ang matag Pilipino, mga istorya, mas barato ba ang utan? Mas barato ang utan, mas barato ang mga natural foods, dili to mga process, mas barato kaysa magpalit ka sa mga fast foods, mga kaistorya. I'm not saying nga di na ta mga og processed food. I-balance lang nato. Ang problema mo karon kay nasubrahan, puro na lang ta process, puro na lang ta fast food, puro na lang ta oily foods, puro na lang ta salty food, which will lead to different kinds of diseases. So, intensify nato ang campaign using the various forms of media, TV, radio, print, and sa part naman sa Department of Agriculture, i-apil na nato ang Agricultural Training Institute, i-apil na nato ang National Nutrition Council, atong i-introduce sa matag Pilipino or sa matag household ang kining ginatawag nga backyard gardening. Sa Tagalog pa, gulayan sa bakuran. Tudluan nato ang mga Pilipino kung unsa to mga nutritious foods like mga vegetables og unsaon nato nga bisan tuod og gamay na lang yuta na bilin kay puro na simento, <laughs> mga kaistorya, unsaon nato nga makatanom gyapon ta og mga vegetables nga mo'y atong himuong pagkaon matag adlaw, mga kaistorya. Ako nakita in that way, di man gyud totally nga ma-eradicate or ma-solve diretso ang problema, but at least, mga kaistorya, ma-minimize ang problema sa kining lifestyle diseases, mga kaistorya. Kana lang galing kalamunggay oh. Tanaw nimo ng kalamunggay, simple ra kay ng kalamunggay, pero kung imo nang i-research ang kalamunggay, grabe kayo nag-nutrients ba? Oo, queen of all vegetables ba yan ang mga istorya? Okay. Halimbawa, mukaon kag noodles, oh. Kung mukaon kag noodles, ang imong butangan nimo daghang kalamunggay, di ba? Kaysa puro na lang yun noodles, di ba? O mag kaon kag hotdog pero imong taparan og alugbati or kangkong, which is fiber. Di ba? Maayo siya, mga istorya. So tuluan nato ang mga Filipinos. Intensified yun ang drive para ma-appreciate sa mga Pinoy nga ah, okay, so importante gid nga mukaon kog utan. Oo.
Para nga ma-minimize kining problema sa kining ginaingon nga mga lifestyle diseases, mga kaistorya. So unsa yung ma-comment sa atong gisgutan karon, please write your comments below. And please don't forget to subscribe on my YouTube channel and follow on my FB page and TikTok account, Mag-Istorya Ta Info Vlogs. Till next time!
This program is brought to you by Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan. Available online at sa mga Mercury Drugstores and pharmacies nationwide.
Ang Genesis Organic Spirulina ay itinanim sa isang fresh mineral water in an environment with a very low pollution. Marami itong mga nutritional contents na kailangan ng ating katawan. Ito ay organic at hindi synthetic, kaya walang side effects. Genesis Organic Spirulina, mabibili online at sa mga Mercury Drugstores and pharmacies nationwide. Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan.